Nagsimula sa
Wala pa nga.
Kumanta ka din. Do it.
Sandali, sandali.
Tikim, tikim. Pinilit kong gustuhin. Chili, male, male. Hirap tanggalin. Kami din binina ng lola. Huwag nang uminom ng serbesa. Ito'y di naming pambata. Mag-soft drinks ka na ngayon. Pero ngayon ako'y matanda na. Lola, pahingi ng pantoma. Ayan na. Ang amas ko. Kasi lang. Magdamag.
Hayop ka, nagrarakrak ka dito. Turong tingin eh.
Dali lang, di pa ako tapos. Basta may tumang nakahain. Ang sabi ng lasenggo sa amin, "Pare, sumat ka muna."
Sige na.
Huwag ka nang uminom ng serbesa. Ito'y di namin pambata. Mag-soft drinks ka na lang muna. Bakit naging lalaki? Bakit naging lalaki? <laughs> Oh, naku, nahihilo na ako. Kasi lang maghapon, magdamag. Ano mo, obram, ante? Ano mo, obram?
Wala ka.
Nalpasen? Kabilin-bilin na ng lola, huwag nang uminom ng serbesa. Ito'y Inumin pambata, mag-soft drinks ka na lang muna. Pero ngayon ako'y matanda na, Lola, pahingi ng pangtuma. Oh, nasusuka na ako. Kasi laklak, maghapon, magdamag. Sukatan man, nagkalas.
Hello.
Ayan, naidulin daydi napintas nga boses ko. Ano bigat man eh.